Hi guys, welcome back sa aking channel, Lipstick Mama Vlog here. Medyo naamoy-amoy ko na kasi yung ano eh, yung hinog, no, yung amoy ng ano, langka. So bubuksan natin kung talagang hinog na ba siya, ay talagang, talagang okay ba yung kanyang itsura kasi nakabalot na sako, di ba? So ano natin, buksan muna natin. Kasi pag hindi mo siya balot, tapos maraming insect, masisira yung kanyang ano. Naamoy ko kasi siya pag dumadaan kami, kaya sabi ko, hinog na talaga siya. Kasi super bango. Ayan. So, ano natin siya guys, putulin ko muna yung ano niya. Okay. Yan. Ay. Ang nangka baw. Ang nangka baw. Ang bango niya. So, ayan yung ating langka. Ayan. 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 Okay. Si Mister yung naghiwa-hiwa kay
Tari. Tari.
Ayan. Ayan. Hinihiwa-hiwa ni Mister. Hinihiwa-hiwa ni Mister. Yan. Sarap, uy. Basta ka Manila na ka ng pikas. Hiwa-hiwa ni Mister ang langka natin. Yan sa likod. Ayan siya. Kasi yung iba ating ibibenta. Yung iba kakainin natin. Oo. So, thank you very much sa inyong panonood. Sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe to my channel, Lipstick Mama Vlog, Buhay Probinsya. Salamat everyone. Bye!